Yo, what's up mga ka-idol? This is ANEBERT TV again. Siyempre kung napadaan lang kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol, ay huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe and pakihit yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa ating YouTube channel mga ka-idol. Siyempre, nag-upload na rin ako sa Facebook page mga ka-idol. Kung doon kayo nanonood ay huwag nyo naman kalimutan paki-follow and siyempre, paki-like na rin sa mismong video mga ka-idol. So sa episode natin mga ka-idol, bakit nga ayaw ni Michael Jordan pumunta dito sa Pilipinas? Kahit opera naman siya ng medyo malaki, kalakihan ng talent fee. Kumbaga, babayaran siya para makapunta lang dito sa Pilipinas mga ka-idol. So, unang-una mga ka-idol, ang reason dito ay seguridad mga ka-idol. So, siguro natatakot si Michael Jordan na pumunta dito dahil sa seguridad. Siyempre, malalaking tao, bilyonaryo, alam na natin lahat yan na napakadelikado. Di basta-basta pupunta sa ibang lugar na lalo na't hindi naman masyadong safety. Di ko naman sinasabi mga ka-idol na dito sa Pilipinas ay hindi safety. So, yun ang mindset ni Michael Jordan. Kaya hindi siya pupunta dito sa Pilipinas mga ka-idol. So, yun. Para mas lalo nating maintindihan yung video mga ka-idol ay sabayan niyo akong panoorin na ang video na ito ay nanggaling kay OK Dito. So, yun mga ka-idol, oh. Si OK Dito. Bisitahin natin yan. Meron siyang maraming video about sa NBA history mga ka-idol. So, magaganda yung mga content niyan. So, yun. Samahan niyo akong panoorin. Humanap na ng pwesto para i-play na natin yung video na ito mga ka-idol. So, let's go.
Ano kaya ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa Pilipinas? Sa videong ito, inyong matutuklasan kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa ating bansa at kung magkano ang inoffer ng isang Pilipina kay Michael Jordan para lang pumunta dito sa Pilipinas. Simula na maglaro si Michael Jordan sa NBA noong 1984 at naging isang pinakakilalang basketball player ay ni isang beses hindi man lang ito pumunta sa Pilipinas, na kung saan ang basketball ay isa rin sa pinakakilalang sports dito sa ating bansa.
Base sa ating pananaliksik, meron tayong nakita at nabasa patungkol sa isyong ito na nagmula pa sa iba't ibang tao. Bago natin alamin ang kwento patungkol dito, atin munang alamin ang tungkol sa isang Pilipina na nag-offer sa kanya ng mahigit sa 7 million US dollar o sa pera natin ay tumataginting na 350 million pesos upang dumalaw lang ng isang araw at maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Ang Pilipinang ito ay hindi na pinangalanan pa at siya raw ay nag-offer ng mahigit sa 350 million pesos hindi para maglaro ng basketball kundi maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Dito pa lamang ay magkakaroon ka na ng ideya na ang Pilipinang ito ay sobrang yaman para mag-offer ng limpak-limpak na pera para lamang sa isang araw na pagbisita ni Michael Jordan dito sa ating bansa. Subalit sa offer ng Pilipinang ito na 350 million pesos ay tinanggihan ito ni Michael Jordan. Kung iisipin natin, ang 7 million US dollar ay napakaliit lamang na pera para kay Michael Jordan. Dahil siya ay may total net worth na 1.7 billion US dollars o katumbas ng 85 billion pesos. Kaya naman hindi naging mahirap para sa kanya na tanggihan ang offer ng isang Pilipina para lamang pumunta dito sa Pilipinas. At dahil dito, mapapaisip ka talaga kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta sa ating bansa. Isa sa mga dahilan niya ay ang patungkol sa security issue.
Yun, tama.
Hindi naman natin masisisi si Michael Jordan na isipin na rin ang kanyang pansariling kaligtasan, lalo na sa mga bansang hindi natin maiwasan na may mga taong umisip na gumawa ng hindi maganda sa mga sikat, kilala at sobrang yamang mga tao. Subalit kung
So yun mga ka-idol, isipin mo naman, isa kang bilyonaryo tapos papunta ka sa lugar na hindi mo naman masyadong kilala yung ano. So, iniisip ni Michael Jordan ay seguridad. So, paano na kaya pag i-hijack siya, i-kidnapin, yun yung nasa isip ni Michael Jordan mga ka-idol. Kaya ako, okay lang din na desisyon naman niya yan na hindi siya pupunta dito dahil sa kanyang iniisip. So, respeto pa rin natin mga ka-idol.
ito man ang dahilan ni Michael Jordan kung bakit ayaw niya pumunta dito sa Pilipinas, meron din namang mga sikat na NBA player tulad nina Kobe Bryant at LeBron James ang hindi alintana itong security issues na ito upang pumunta rito sa Pilipinas, na kung saan itong si LeBron James ay pumunta pa nga sa tenement sa Taguig City. Malamang kung na-experience mo nang pumunta rito sa tenement ay magigets mo kaagad kung bakit may iilang mga tao ang ayaw pumunta sa lugar na ito.
Atin namang alamin ang pangalawang dahilan kung bakit ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa ating bansa. Sa lahat ng bansa sa Asia, tanging ang bansang China lamang ang parang alam na bisitahin ni Michael Jordan. Sa lahat ng mga nagtataka kung bakit ang bansang China lamang ang kanyang binibisita sa Asia, ay dahil mula pa kasi noong 90s, mararamdaman mo talagang business-minded itong si Michael Jordan na kung saan may makukuha siyang malaking pera ay doon din siya pupunta. Sa bansang China kasi ay mayroong pinakamalaking paggawaan ng sapatos na Michael Jordan na alam naman natin na malaking parte ng 1.7 billion US dollars net worth ni Michael Jordan ay nanggaling sa mga sapatos na kanyang iniendorso sa Nike. Kaya naman ang bansang China lang ang alam niyang puntahan at upang ipakita na rin sa mga Nike employees dito ang personal na pasasalamat sa kanila at syempre upang mamotivate din na gawin ng maayos yung mga sapatos na iniendorso ni Michael Jordan. Ganun pa man, kahit na pumunta ito sa China, ay bukod sa mga security na kanyang dala galing Amerika, ay mayroon ring idineploy sa China na mga Chinese security guards, pati na rin ang mga iilang pulis para sa kanyang kaligtasan habang nasa China ito. Ayon rin sa aking nabasa, ginagawa lamang daw ni Michael Jordan ang pagbisitang ito sa China upang amuhin lang daw yung mga Chinese na medyo may tampo sa kanya. Sa mga hindi rin nakakaalam, ay may kinasuhan itong si Michael Jordan na isang malaking kumpanya sa China na pumepeke ng kanyang mga sapatos. Talagang hindi natin masisisi si Michael Jordan na pumunta sa mga bansang makakatulong sa kanyang pagyaman. Wala rin namang masama kung heto ang kanyang paraan ng pagyaman. Bukod kasi sa offer ng Pilipina na 7 million US dollars o 350 million pesos na kanyang tinanggihan, ay mayroon pa itong isang offer na
Yun mga ka-idol, yung 300 plus million ay barya lang yun kay Michael Jordan mga ka-idol. So, kumbaga, kahit ako, bilyonaryo ako, nag-alanganin ako sa lugar na yan, hindi ako pupunta. Na.
tinanggihan na nagkakahalaga naman ng 100 million US dollars o 5 billion pesos. Sa mga panahon kasing iyon ay mapapansin mo dito kay Michael Jordan na bihira na lamang siya magpa-interview kahit pa sa mga kilalang media industries at sobrang bihira rin itong makita kahit pa sa mga big events. Maraming nagsasabing nakafocus na lamang itong si MJ sa pagmonitor ng mga negosyo ngayon na masasabi nating kontento na siya sa buhay na mayroon siya ngayon bilang pang 1,729 na pinakamayamang tao sa mundo. Isipin mo na lamang kung mayroon kang 1.7 billion US dollars o 85 billion pesos ay halos lahat na yata ng bagay na pwede mong bilhin ay makukuha mo.
Para naman doon sa mga napapaisip kung ano nga ba ang pinakamalaking investment ni Michael Jordan maliban sa pag-e-endorse niya sa Nike, ay eto ang pag-invest niya sa isang NBA team na Charlotte Hornets. Sa team na ito ay nag-invest siya ng halos 180 million US dollars. Nung una ay maraming tao ang pinagtatawanan nitong si Michael Jordan dahil sa pag-invest niya ng napakalaking halaga ng pera sa team na ito. Subalit hindi nila alam na pagkalipas ng ilang taon ay biglang tumaas ang halaga ng team na Charlotte Hornets na sa kasalukuyan ay mayroon itong halaga na 1.5 billion US dollars. At ngayon rin ay nakakuha na si Michael Jordan ng halos 70% ng ownership nitong team na ito. Sa katunayan nga niyan ay naging 90% pa ito dati. Subalit nagdesisyon itong ibenta na lang ang 20% nito kamakailan lang. Gayunpaman, siya pa rin ang may kontrol sa team ng Charlotte Hornets na personal pa niyang tinutulungan ng kanyang mga player sa iba't ibang laban nito sa NBA. At heto ang mga dahilan kung bakit ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa Pilipinas. Sana balang araw ay maisipan rin ni Michael Jordan na bumisita dito sa ating bansa upang makita at maramdaman din niya kung gaano siya kakilalang tao dito sa Pilipinas. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Na
Yun mga ka-idol, eh, no? Yun yung video na, yun yung dahilan kung bakit ayaw pumunta sa Pilipinas si Michael Jordan mga ka-idol. So, yun na nangunguna ng yung seguridad mga ka-idol. Pangalawa ay, syempre yung binabayad naman niya ay barya lang yun sa kanya. Syempre hindi papayag yun. No? So, sa ngayon ay focus na nga siya kanyang negosyo mga ka-idol. So, yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol. Huwag niyo naman kalimutan mag-like sa video na ito. Maraming salamat sa inyong pagpanood. See you next vlog.